Yo, what's up? Isa sa mga theory lang naman, ah, kasi alam niyo naman ang money, napapaikot tayo ng pera sa buong mundo. At isa pa mga kaibigan, ah, pagka nagpagawa ka ng bahay sa ibang bansa, ang ginagawa kasi nila dyan, bibigyan ka ng pera at saka mabibigyan ka nila ng mga pang-uto ng konti. Tapos ang mangyayari dyan, ang mangyayari dyan, pagka nabigyan ka ng mga pang-uto ng konti, ah, ba- ibabawi nila yan sa interest. Tapos isa pa, yung mga pera na binayad mo sa kanila, yung mga pang down payment mo for example, pagka nagpagawa ka ng bahay, ibabayad nila yan sa mga unang nagpa-order. Kasi syempre nasa, nasa linya ka ng mga umu-order na bahay. Pagka o-order ka ng bahay, ganun yun. Tapos may cycle na naman yan, may mga pa-cycle-cycle silang nalalaman. Hihiramin nila sa'yo, ganito, ganyan, hihiramin nila iba hanggang sa mabuo yung isang bahay ng isang tao. And then after that, uh, until maging turn mo naman, ganun mangyayari. Tapos isa pa, minsan, ang naisip ko rin, pagka magpapagawa ka ng bahay, sabihin natin na ang maximum ng buhay ng tao is eighty, gagawa ng gagawa ang gobyerno na hanggang forty years babayaran mo yung bahay mo, ganun. Para pagkatanda mo, at the end of the day, pwede mong ibenta yan, pwede mong ibigay sa kamag-anak mo, at yung kamag-anak mo, pagka inilagay sa pangalan nila, babayaran nila ng malaki, masacycle na naman ng pera. So, ganun mangyayari dyan. So, pagka naipit ka sa isang mortgage, talagang plano yun ng gobyerno para mahirapan ng mga tao, para mabalance ang lahat ng bagay. So, maraming dahilan kung bakit uh, nagmo-mortgage ang mga tao. Yun lang, maraming salamat.